Ayan. Meron kaming binuksan na lubi kagabi eh, kahapon niyog. Ngayon, hindi nagamit kasi sayang naman kung hindi na ko anahin ginamit. Paborito ko pa naman to. Ayan. Gulay po ang ulam namin. Tikman ko muna ang asin. Ito yung mga paborito kong ganahan. Paborito na ako na ulam. Sabi sa akong tuyo. Sa nabubuhay pa akong tito, makahubi to naman ako sini. <laughs> Ayan, lalagay ko na ang gulay. Uy, nice tubig. Isa, isa. May tubig ang ilalim. Fresh na gulay galing sa aking garden. Siyempre, napakasipag ko magtanim, kaya marami akong gulay. Wala na nga akong pambenta na gulay doon sa ano, garden kasi inaabutan ng init. Ito, talong na lang naiwan. Kailangan kong bili ng ibang binhi, kagaya ng Baguio beans, o at ano iba pa. Yan. Meron pa akong sayote. Sayote. Dinamihan ko na lang talaga to kay para hanggang tanghalian. Be, maliog ko sa taklob, be. Be, maliog ko sa taklob sa kaldero. Ayan. Lalagay ko na tong ano, kasi pinahuli ko to kasi madali maluto. Medyo dinamihan ko ang sabaw kasi kami dito ayaw namin ng, ang mga Bisaya ayaw nila ng creamy. Di pareho sa kagaya kong Bicolana na gusto namin yung creamy ang gata. Gusto nila yung may sabaw-sabaw. So ngayon lalagay na ako ng Ajinomoto para masarap ang mga ulam. Ayan. Konti lang nilagay ko ha, baka akala nyo marami. Tatakpan muna. Ayan. Sakto na na yung kahoy niya. Tipid-tipid ako ngayon sa kahoy kasi nag-harvest mi niya. Hindi pa ako makalugar magkuha kahoy. Salamat sa magandang weather. Ayan po.
Ayan. Tapos doon po yan ibibilad. Ayan po yung bilaran. Ayan. Ayan po, luto na aking ginataang gulay. Ganyan lang po ang gusto namin. Medyo may sabaw. That's for today's video. Thank you for watching. Ayan.